Mga bay. Mais. Mag-ihaw tayo ng mais. Lakas din ng apoy. Napasok na tayo. Ayos lang. Luto na doon. Okay, kain na na. Sino nakatry nito mga kabet, mga bay? Mais. Mag-ihaw tayo ng mais. Yun o. Muna yung ating masarap to, masarap. Ayan, ay, ano natin. Sinunog natin na may balat pa para hindi siya mabigla, no? Ayan mga bayo. Aray, pasok na tayo. Kapaso-paso na tayo. Yun. At kunin lang natin yung mga nasusunog na. Ayun, no? Nasunog na ito mga kabets. At ito. Ano na lang yan? Sa... Ayan, napaso na tayo. Napakainit kasi. So, sa madalas to ginaga, ano, ginagawa sa mga probinsya. Ah, ganitong estilo pagluto ng mais. At na mabango to. Pag ganito na inihaw, talagang mabango yung mais mga bay. Alright, kain na na maya-maya lang kaunti. So kunin na natin tong ano, ito. Para, ayan o. Lakas na kasi yung apoy. At ito naman ay sunog na. Yan, itabi lang muna natin yan at bago natin ihawin uli. Inihaw na mais yung tirada natin ngayon mga bay.
Ayan mga bay, at mo, ano. Ito, konti na lang to, kulang nito. Luto na to. Anuhin na lang yan maya-maya sa baga. O yung mahinang, mahinang apoy lang. Pero pag ganito talagang paso. <laughs> Uh, napapasok at madalas pag ganito mga ka-B H, no? Sa sobrang lakas din ng apoy. Napasok na tayo. Ayos lang, at least makakain tayo maya-maya. Ito, kunin natin dito sa ano, sa likuran. Mayroon pa kasi dito mga ka-B H. Ayan. Ito, marami itong ano namin. Ihawin namin na mais. So, yung iba ay nasunog na. Ayan, oh, sunog na. Ito, sunog na rin yung isa. Yun. So, pag ganito ay tabi na lang to uli. Yan, ganyan lang, tabi lang. Tapos maya-maya, ihawin na naman yan. Yan, oh, pumuputok-putok na. Ito ay ano rin. O yun. Kung mga naihaw na natin. Kulang pa yan. Uh, hinaan lang natin ang apoy maya-maya para hindi siya masunog. Alright, mga bay. Kainan na maya-maya. Antay-antay lang tayo. Inihaw na mais. Yun. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa Tagalog. Pero minsan, uh, sa ano, wala ata to sa Manila kasi ano lang, laga lang talaga siguro ang mayroon dyan. Yung mga sweet corn. Pero dito ay, ayan, sa probinsya ay inihaw yan. Ayan o. Susunugin mo na yung mga balat niya para maya-maya ay konti na lang yung ano hino ihawin. So yan, may parte na naluto siya. Pero may parte pa na hilaw. So yan ang ihawin natin yung parte niya na ganito, puti pa.
Ayan na, ano na to eh. Naluluha na aso mga bay. Grabe. Napakainit kasi. Ito, nasunog na oh. Sayang, nasunog oh. Sunog. Hindi natin namalayan. So, sunog na pala. So, ayun. Malapit na tayo makakain na bets. At ikutin lang natin yung ano, iba na. Alright. So, update lang tayo mamaya pag ano na natin to. Ayan na mga kabets. Oh. Ay, atin ang
Ano ko mo ko. Lahi na no.
gaya na.
Gihurot ni ko butanan. Ala gihurot ko.
Kare, sugban na kulangan.
Ah, may nga suban lang mabog lang gina, suban pa gid tao. Kay mabuglain mo nagmabugnaw.
Gahi man kayo nagbabugnaw.
Gani. May klaro man trabaho ano no. Pero gyapon may gilaayan no.
Ah, ay mo lang. Imbis ning kamot ta nga madali overtime. Kuhaan naman ang tag unit. Wa dagwes na ganahe ani nga project dagway.
Ay, nagabutan sa panahon nga kuan, sige-sige din ta.
Kara-karaho na.
Ayun.
Luto na doon. Go para. Okay, kain na na. Eh.